Lagpas kalahating araw na sunog ang dalawang warehouse sa Meycauayan, Bulacan. Pahirapan sa pag-apula lalo't school supplies ang laman ng mga bodega. Nasa frontline na balitang yan si Hannibal Talete.
Nagngangalit na apoy ang lumamon sa magkatabing warehouse na ito sa Meycauayan, Bulacan pasado alas nuwebe kagabi. Pahirap pa ng pagresponde dahil makitid ang kalsada papasok sa lugar. Mabilis kumalat ang apoy dahil sa mga gamit na nakaimbak sa warehouse.
Ang laman nito ay puros mga school supplies. Kapag school supplies, mga papel yan, notebooks at kung ano pa. Tapos may mga general merchandise din na pangbahay, pangkusina. Tapos may nakita din kami parang stocks din ng mga online na mga products na dinideliver din.
Lalong naging pahirapan ang pag-apula sa sunog nang bumagsak ang mga bubong ng dalawang warehouse. Halos maubusan din ng tubig ang mga bumbero.
Once na tumigil yung pagbuga ng tubig, lumalaki uli yung apoy. Kaya yun na talaga ang una naming sinusolve na paano magkaroon ng magandang flow ng traffic talaga. Saka yung kalye.
Labinlimang truck ng bumbero na ang rumesponde. May mga dumating ding fire volunteers. Ang mga tao sa katabing resort nataranta nang matibag ang pader na naghihiwalay dito at sa mga warehouse.
Ang firewall kasi namin, kung makikita nyo dito banda, ah, hanggang third floor, hanggang dito yan. Hanggang dyan siya. So, nung time na sobrang init na, sobrang na talaga siyang ano, ah, affected, gumiba siya. Buti na lang yung mga tauhan po namin dito sa resort, ah, hindi naman nasaktan. Nung nalaman na namin yung fire na yon, ah, pina-evacuate na namin.
Wala naman nasaktan o namatay sa sunog. Nakauwi na kasi ang mga empleyado ng warehouse bago pa sumiklab ang apoy.
Pag wala na kasing tao, ang lahat ng ilaw nakapatay na yan. Yung breaker namin, patay na yan. As, as in, madilim na.
Pasado alas dose na ng tanghali kanina nang tuluyang maapula ang sunog. Hindi pa tukoy kung ano ang mitsa ng apoy at halaga ng pinsala. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.